For example po, si Zaldy Co ang proponent pero ang congressional district na napuntahan is Abra. Ang total po niyan is three billion yata. Pag tinanong mo naman si yung congresswoman dyan, hindi naman niya request. Ito naman, um, Zaldy Co rin, um, napunta sa Occidental Mindoro. Pag tinanong mo na naman yung congressman, hindi rin niya request. So it's not logical, Your Honor, na yung congressman hindi magre-request tapos babagsakan ng pondo.
Uh, bisita natin ngayon si Congressman Toby Tiangco na galing din sa Congress at may mga sinasabi siya before. Can you confirm this, uh, Cong Toby, yung uh, sinasabi niya na ma- sa N E P pa lang may mga insertions na? Paano ba ito natin mahihimay? Paano ba natalisod? Or can you tell us the process?
Ay, Your Honor, hindi ko po masasabi kung sa N E P pa lang ay may insertions na, no? Dahil ang pinaaral sa akin noon, no, ah, ganito po yan. Ako po ay pinatawag sa meeting noong March twenty-four, twenty twenty-five, no? Sa Malacanang, at uh, nandun po si Presidente, si um, Sec uh, Mina, at si Sec Manny Bonoan. Kasi po, ang problema po ni Sec Manny Bonoan is um, mag-election ban na, hindi pa na-award yung mga projects. Si Sec Mina naman, kinukulit daw siya ng House of Representatives na i-release na yung mga F. Ang pinag-uusapan dito po, yung F L R. Ito po yung pinahold na mga projects dahil nga nabawasan yung mga flagship projects ng executive branch, branch at napunta dito sa mga insertions na to. So lahat po ng insertions, pinahold. Noong March twenty-four, um, nung pagpunta ko sa meeting, nalaman ko na kaya pala ako nahandon is because yung House of Representatives, Your Honor, hindi pa binibigay yung listahan ng insertions. While the Senate, nalaman ko noon, nung January, nung hiningi, three days na bigay ng Senate. So sabay silang hiningan, yung Senate gave it within three days, yung House of Representatives, um, hindi pa binibigay ng March twenty-four. So ang role ko noon is hingin po sa House of Representatives.
Mister Chair, uh, did they give you reason bakit uh, tumagal ng ganon? I mean, hin- inabot ng, well, you said uh, uh, ilang linggo yung
Hindi, March twenty-four po. So January, February, that, more than two months.
um, two months binigay sa yung listahan?
Hindi, m- two months, wala pa po nung March twenty-four.
Wala pa. Okay.
So tinanong ko kay Sec Mina, kanino ko hihingin? Sabi niya, ang kausap sa House is si Congressman J J Suarez. So paglabas ng paglabas ko ng Malacanang, hiningi ko kay Congressman J J Suarez yung listahan. Um, sabi niya, bakit? Eh sabi ko, kasi eh, walang i-release na F L R kung hindi nyo ibibigay yung insertion sa, sa BICAM. So ang nangyari, nataga, ah, natandaan ko, March twenty-four yon, March twenty-five, nag-request sa akin ng meeting si um, Congressman Sa- Suarez tsaka si Congressman Dong Gonzales. So gusto nila akong makausap sa Manila Golf, pilit nila akong tinatanong, bakit kailangan yung listahan? Eh, sabi ko, yan ang utos. So kailangan ko lang sumunod.
So, sinong, when you say utos, utos galing saan?
Yung paghingi ng listahan, utos po ni Presidente dahil galit na galit siya noon kasi nga nabawas yung yung mga flagship projects, tinanggalan ng pondo.
Oo.
Mga dam po yun na malalaki. Tinanggalan ng pondo. So galit na galit siya noon. So,
Mister Chair, yung pondo, para malinaw mo mga kababayan natin ng ah, ah, flagship, saan po galing ito, yung ah, pondo para sa flagship?
hindi, nandun, nandun po yun sa proposal ng, nasa N E P po yun.
Nandoon na, pro- proposal. Oo.
So tinanggal, tinanggal sa N E P at pinalitan nga ng mga insertions.
Okay.
So ang,
So inalisan nila ng pondo yung flagship ah, programs.
yes po, pinalitan ng pondo yung flagship programs ng Pangulo. Alam ko, karamihan doon dam eh. So galit na galit si Presidente. So pinapahingi sa akin yung listahan. So hiningi ko po yung listahan. So nabigay yan sa akin. Nung una, binigyan ako ng hard copy. Sabi ko, hindi ko naman mapapag-aralan kung, kung hard copy yan. So binigay sa akin yung soft copy, tatlong installment. Meron pa silang huling ayaw ibigay, pero sabi ko, hindi ko masisimulan. So Your Honor, so nung nakuha ko, ang una kong ginawa, kasi naririnig ko na yung sinasabi ni, ni D E Alcantara na um, pag na, nakapagpasok ng budget, nakapag-insert, may kapalit. Yun, yun po yung sinasabi ni, ni D E Alcantara. Eh. So, siyempre, ako yung humingi ng listahan bago ko i-present ulit sa, sa executive branch, sa Pangulo, kailangan sigurado ko dun sa, sa listahan na yon. So, since nadidinig ko na yung may kapalit para sa insertion, ang ginawa ko is, yung file na yon, yung Excel, pinadala ko kay um, Usec Cathy Cabral sa D P W H. Sabi ko, Usec, pakilagay mo kung sino yung district congressman. And then, binalik ko yung file kay Congressman J J Suarez, same file. Sabi ko, isulat nyo naman kung sino yung proponent o funder. So, nung nakuha ko po yon, pinagtapat-tapat ko kung sino yung proponent at sino yung congressional district. Dahil para sa akin po, um, Sen, Your Honor, kung hindi pareho yung proponent at hindi pareho yung congressional district, kaduda-duda, bakit ka congressman ka, bakit ka hihingi ng proyekto tapos hindi mo dadalhin sa distrito mo? So, yun, pinagtapat-tapat ko yung Excel file, tapos prinisinta ko doon sa Malacanang at a later date, eh, April, Checking ko lang kung yung phone ko kung ano April, ano yun. Tapos mas nagalit po si Presidente nung nakita niya yon. Sabi niya sa akin, ano bang pinagagagawa ng mga kasamahan mo sa Congress dito sa budget na to? Kasi nakita niya, meron ngang hindi pareho yung proponent tsaka yung distrito. So obviously, yun na yung naririnig ko na binenta yung proyekto.
Kong, Kong, ah, Cong Toby, hindi ko lang maintindihan, hindi ako naging congressman.
Yes.
Bakit mag-i-insert yung isang congressman ng ibang district sa isang sa, sa ibang district? A- ano 'yon? Para ano 'yon?
Eh kasi po, um, ang, ang duda ko doon, ang duda ko, first of all, it's not logical. Di ba kami, congressman, kunyari, hihingi akong proyekto, syempre dadalhin ko sa Navotas.
Hindi, hindi logical, tama. Mm.
So since naririnig ko na yung bentahan, papaano ko ito prepresenta sa Pangulo, tsaka kay Sec Mina, tsaka kay Sec Manny, na hindi naman ako yung masisisi kasi kung may mabi-, mam-, mamali akong mabigay na impormasyon doon, ako masisisi, di ba?
So bentahan, congressman ang nagbebenta sa another congressman.
Hindi ko na po alam kung sa congressman, kung sa contractor, sa, um, kung saan binibenta. Pero naririnig ko na kasi yung twenty percent. Pero kaya ko lang ngayon binabanggit yan because previously wala akong proof. So ngayon po, doon sa testimony ni D Alcantara, nagkadugtong na yung duda ko, ayun, naririnig ko, open secret naman yan eh. Dinig na di, ah, ah, open secret yan na yung twenty percent pag in-insert, eh may kapalit na, ano bang term na ginamit niya po?
Yeah.
Hindi ko alam kung anong term na ginamit niya eh.
Okay. So, halimbawa si Congressman A sa District one eh naglagay ng nag-insert para sa distrito o District two ni Congressman B.
Hindi, sir, sir, Sen.
Ibig sabihin nun, hindi, ano lang to, ah, hypothetical, ano.
Oh. Hmm.
Si Congressman na B, ah, ano yun, babayaran niya si Congressman A ng twenty percent?
Hindi, maaaring hindi po siya eh. Kasi minsan hindi alam ng congressman na, na si... Sir, Sen Ping, pwede pong ano? Mister Chairman, pwede pakita lang yung, yung file para mas ma-visualize.
Ah, sige. Yeah, Comsec.
Minsan kasi hindi, hindi alam ng congressman eh. Yun yung tinatawag na sagasa. Magugulat na lang siya pagdating ng G A A na may pondo.
Na may pondo.
Hindi, yung nauna muna. Yung naunang file, yung kay Congressman Zaldy Co.
Tuloy mo na.
Yan po. For example, sige, next slide. For example po, si Zaldy Co ang proponent pero ang congressional district na napuntahan is Abra. Ang total po niyan is three billion yata. Pag tinanong mo naman si yung congresswoman dyan, hindi naman niya request. Ito naman, um, Zaldy Co rin, um, napunta sa Occidental Mindoro. Pag tinanong mo na naman yung congressman, hindi rin niya request. So it's not logical, Your Honor, na yung congressman hindi magre-request tapos babagsakan ng pondo. Tapos yan na naman, three point one billion Ganon din. So ang total po niyan, thirteen point eight.
Pero, pero Mister Chair, narinig natin kanina, uh, kamakailan, kila uh, Engineer Bryce, na yung tinatawag na sagasa. Ibabagsak yung pondo without the knowledge of the congresswoman or the congressman. Tama po ba, uh, Engineer Bryce? Yung sinasabing may sagasa.
Opo, opo, Your Honor.
Okay. Pero tapos iba pa rin yung parking, di ba? Na pinapark yung budget.
Opo, Your Honor.
Thank you.
Your Honor, ang intindi ko, pwede niya i-confirm, yung parking, um, kinausap muna, nakiraan. Kaya tinatawag na parking, nakiraan doon sa district congressman. Yung sagasa, kumbaga sa ano, hit and run yun. Ibig sabihin, walang... Hindi, magugu-, ma-, eh, Tito Sen, um, uh, sorry, S P, makikita na lang po niya yan doon sa G A A. Kasi magugulat siya, paglabas ng G A A, biglang lumobo yung, yung distrito niya. Ganun ang mangyayari doon. Yun yung tinatawag na sagasa.
Mister Chair, w- walang paalam. So malalaman niya na lang pag nandoon na sa G A A na nadag- nadagdagan.
Opo.
So hindi niya pwedeng angkinin ng district congressman yon or congresswoman. Dahil may may-ari nun.
Hindi. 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 Sa tingin ko, sa tingin ko, kung hin-, kung hindi yan substandard, kung hindi sumabog to na may substandard, may, may, um, uh, ghost, siyempre for political purposes, aangkinin niya yon na siya nagpagawa. For political purposes lang, for political mileage, sabihin niya sa mga kababayan niya, ako yung nagpagawa nito. Pero ngayon, lumabas yung mga ganyan, nung tinanong ko sila, kasi tinanong ko yan eh. Siyempre tinanong ko sa kanila para lang sigurado ko na hindi nila request kasi baka request nila. Tinanong ko, sinabi ko, um, request niyo ba to? Sabi nila hindi. So yun, so nung, nung present ko to kay Presidente, galit na galit talaga siya. Kasi paano daw nangyari yan?
Mister Chairman, just very quickly, Mister Chairman, dun sa dulo no, no, fifty million Zaldy Co, uh, construction of building Nika Compound, Viluna Road, Barangay Pinyahan.
Yes.
Fourth District yan, distrito ko yan eh, sa Quezon City.
Huh? Mm-hmm.
District four yan. So yan, sinasabi ninyo, posibleng hindi alam nung congressman dahil i- sinagasa.
Yes, posible, pero hindi ko na natanong yan, um, Sen Kiko, kasi ang tinanong ko lang yung sobrang lalaki. Di ba yung three billion, three billion, three billion? So my conclusion was, kung yung malalaki hindi pinaalam, I just concluded na posible rin. Kaya ito pong mga to, itong thirteen point eight na to, tsaka yung two billion sa Ako Bicol, tsaka two billion sa, sa B H W, ang ginawa po niyan, hindi na talaga pinarelease totally. Pinahold na po yan totally at hindi na pinarelease. Kasi nga, nung nakita namin yung presentation na ganyan, ganun yung lumabas.
Okay. So, itong ganito kalaki, ba- ba- balik ho ninyo ulit yung kuan, thirteen billion. Normal po ba ito or have you seen this before? I mean, ilang taon na kayo sa Congress? <laughs> Nakailang balik na ho kayo. Normal po ba ito, thirteen billion na care of a proponent isang congressman lang?
Hindi po, yan na po yung pinakamalaking nakita ko. Tsaka yung nakakapagtaka dyan, kung babalik tayo doon sa, sa Occidental Mindoro tsaka Oriental Mindoro, ngayon lang ako nakita ng G A A na twenty billion. Kasi yung, yung dalawang sin, linagyan niya yan ng three point two tsaka yung isang three something, twenty bi-, nagsimula ang N E P nila one point five yung isa, yung isa two point five, meron yata. one point five yung isa, two point five yung isa, tapos nung, okay, yung, uh, yung Occidental Mindoro D E O nagsimula two billion five hundred thirty mil-, five hundred thirty million ang N E P. Paglalabas sa G A A, twenty billion nine hundred ninety-nine million. Okay, um, tapos yung isa, Oriental Mindoro D E O, one billion five hundred eight million five hundred eighty-three, ang G A A niya, twenty billion seven hundred ninety-five four two nine. Kahit yung ten billion, ko, halos wala niyan eh. So kung makakita kayo ng twenty, ito pinakita rin ko pala kay, kay Presidente to, sabi ko nakakagulat. So talagang, ano eh, nakakagulat itong area na to, paano lumobo ng, ng ganito.
Chair, isang tanong lang po.
Yes.
Interjection, sir. Kahapon, uh, ay nung isang hearing, uh, Cong Toby, nakita namin kung paano lumolobo kasi. Yung una, yung ceiling ng S A N E P, uh, apat na beses dadagdagan eh. Una, yung allocable na tinatawag, three hundred billion yun eh. Pagkatapos merong leadership, parang one hundred billion. Ito po ikinonfirm ni Secretary Bonoan at saka si Usec Cathy. Pagkatapos, andun yung U A. Ito yung unprogrammed appropriation. At yung pinakamalaki, yung pang-apat, ito yung difference nung sinasabi mo na difference between the N E P and the G A A, ito yung F L R. Another four hundred something billion. Nung itotal ko, one trillion, yun po yung taba. Ito po yung excess fat ng ating budget. Salamat po, Mister Chair.
But Mister Chair, ang nakuha ko lang kasi yung, kaya ko lang naman nagawa to because inutusan ako na kunin yung insertions. In the previous year, hindi ko makukuha to kasi wala namang utos sa akin na kunin eh. Ito, napilitan lang silang ibigay yung twenty twenty-five. Kaya nakuha ko yan. Kaya napag-aralan ko mabuti, Your Honor.
Mister Chair.
Senator De La Rosa, with the permission of Senator Tulfo.
Very quick lang kay Congressman uh, Tiangco. Sir, itong list na pinakita mo, ito ay program, program appropriations.
Yes po.
Hi- Hindi ito galing sa program, ha?
Program po yan.
Program talaga.
Hindi po yan galing sa U A.
Nakalagay sa G A A.
Nakalagay po yan sa G A A. Yan po yung mismong mga description, yan po yung mismong amount na nakalagay sa G A A. Ang pina-fill up ko lang doon sa Congress is kung sino yung proponent. So mismong galing po sa G A A yan. Pero hindi po na-release dahil nga nung nakitang ganyan, pina-hold kaagad yan.
Okay. Thank you, thank you, Mister Chair. Thank you, thank you.